I want to be clear. I want to be very clear. The United States defense commitment to the Philippines is ironclad. The United States defense agreement with the Philippines is ironclad.
Partidong Komunista ng China nawindang na sa dami ng problema, kaya naman agad nilang ipinadala ang kanilang Chinese Foreign Minister na si Wang Yi sa Estados Unidos upang pag-usapan umano ang hindi pagkakaunawaan ng dalawang bansa sa napakaraming bagay. At bago pa maganap ang pagpupulong ay sinabi ni Wang Yi na naniniwala sila na ang face-to-face diplomacy ang pinakamabisang paraan upang resolbahin ang mga issue sa pagitan ng dalawang bansa, kabilang na ang maling pangunawa at hindi maayos na komunikasyon ng dalawang bansa, at ang goal umano nito ay upang isulong ang interes ng China at ang interes ng Estados Unidos. Gayunpaman, ang naganap na pulong ay isang closed-door negotiations, kaya naman hindi na maidedetalye pa sa publiko ang buong usapan patungkol dito. Pero ano nga ba ang aasahan natin sa negosasyong ito sa pagitan ng US at ng China? Makukompormiso kaya ang Pilipinas sa usaping ito o ibabasura lamang ng Amerika ang nais mangyari ng mga Chino? Ang pagpupulong ay sinasabing patungkol sa usapin ng Taiwan, South China Sea, digmaan sa Israel at maging sa Ukraine at sa mga pang-ekonomikong usapin ng dalawang bansa. At ang pag-uusap na ito ay panimula pa lamang umano para sa paghahain ng interes ng magkabilang grupo bilang paghahanda naman sa pagkikita ni Biden at ni Xi Jinping sa gaganaping APEC Summit na kinabibilangan ng 21 bansa. Pero ano naman kaya ang posibleng kalabasan ng negosasyong ito pagdating sa usapin ng girian ng China at Pilipinas? At upang magkaroon tayo ng ideya sa posibleng kalabasan ng usaping ito, ay susubukan nating alamin ang naging foreign policy noon ng mga Chino sa panahon ni Barack Obama, kung saan sa administrasyong ito nagsimula ang pinakamabilis na paglakas ng China. Sa panlabas na polisiya kasi ni Xi Jinping noong mga panahong ito ay ang pagkilala sa pagtatanggol ng pambansang soberanya at ang pakikiisa sa internasyonal na komunidad para sa usaping pangkapaligiran, modernisasyon, pang-ekonomiko at pangkapayapaan. Sa madaling salita, noong mga panahong ito ay ipinakita ni Xi Jinping na kaisa nito ang mga Amerikano para sa kapayapaan ng mundo at hindi ito makikialam sa mga usaping panglabas ng Amerika. Kaya naman noong mga panahong ito, ang US sa ilalim ng administrasyon ni Obama ay hindi rin ito masyado nakialam sa China. Kaya naman sa panahong ito ay nagkaroon na ng pagkakataon ng China na bumuo ng mga artificial islands sa mga isla. At bago pa man maupo si Xi Jinping sa pagkapangulo, ang dating pinuno noon ng China na si Hu Jintao ay malaya ring nakapagtayo ng mga outpost ng China sa mga isla, kabilang na ang pag-okupa nito sa Scarborough Shoal sa panahon rin ni Obama. Kaya naman ang impluwensya ng China ngayon sa buong South China Sea ay mas naging malakas dahil sa administrasyon ni Barack Obama, kung saan ang lahat ng ito ay nagawa ng China na wala man lamang consequences na natamo mula sa Amerika. At noong panahon nga ni Noynoy Aquino nang bumisita si Barack Obama sa Pilipinas noong April 28, 2014 ay muling nabuksan ang usapin ng Mutual Defense Treaty ng US at Pilipinas sa pag-asang may magagawa ito sa pagbawi ng Scarborough Shoal na inokupa ng China noon pang 2012 sa administrasyon din mismo ni Obama. Subalit ang naging tugon ni Obama ay ang pagpapaliwanag na mas makabubuti umano para sa China ang magtagumpay ito sa pagdevelop ng kanilang bansa dahil umano napakaraming tao ang nagugutom at naghihirap sa bansang ito na maaaring matulungan ng China, at kung magtatagumpay pa umano ang China na mas madevelop pa ang kanilang bansa ay matutulungan din ito ang mga kalapit na bansa nito sa rehiyon. Sinabi rin ni Obama na ang China ay isang malaking bansa na mayroong malaking responsibilidad na kapag ang malalaking bansa gaya nila at ng Amerika ang gumalaw ay tiyak na mababahala ang maliliit na bansa. Ilan lamang iyan sa mga salitang isinagot ni Obama upang iwasan ang katanungan ng mamamahayag na si Christian Esguerra patungkol sa Mutual Defense Treaty ng US at Pilipinas. At pagkatapos noon ay hindi na ito nagpalipas pa ng 24 oras sa Pilipinas at nagtungo na ito agad sa Japan, at dito ay nilinaw ni Obama ang Mutual Defense Treaty ng Japan at ng US na hindi nito binigyang linaw para sa Pilipinas, kung saan ang naging talumpati ni Obama sa Japan ay ganito: ang aming pangako sa seguridad ng Japan ay ganap at ang Artikulo 5 ng Kasunduan sa Seguridad ay sumasaklaw sa lahat ng teritoryo sa ilalim ng administrasyon ng Japan, kabilang ang Senkaku Island. At iyan ang isa sa pinakainayawan noon ng mga Pilipino sa mga Amerikano. Kaya naman nang maupo si President Duterte sa pagkapangulo ay mas ninais na lang nitong makipag-alyansa sa mga Chino. Dahil nga kung katulad lang ni Obama ang mamumuno sa Amerika ay kawawa lamang tayo sa kanila. Kaya't mas maraming Pilipino noon ang mas nakisimpatya sa China. Subalit ang hindi natin nalalaman noon ay mas masahol pa pala sila sa Amerika. At dahil naman kay Donald Trump ay pinatunayan nito na hindi ang Estados Unidos ang problema ng mga kaalyado nito, kung hindi ang mga namumuno lamang dito. Kaya naman sa panahon ni Donald Trump ay mariin nitong kinundina ang China kahit pa tinalikuran na ni Duterte ang Amerika, at nagpataw noon ng kaliwat kanang sanksyon si Donald Trump sa China, kabilang na ang mga korporasyon na naging bahagi sa pagtatayo ng mga isla sa West Philippine Sea. At dito naman nagsimulang mas maging maalat ang relasyon ng China at Amerika. At ngayon namang panahon ni Joe Biden ay nagiging malinaw na para sa Amerika ang mabilis na paglakas ng China. Kaya't kahit kaalyado ni Biden si Obama ay hindi na nito maaari pang pabayaan ang Pilipinas dahil patuloy na lumalakas ang China na naging pinakamalaking banta na ngayon sa Amerika.
Ang pagkakamali lamang ni Biden ay ang panlabas na polisiya nito para sa Saudi Arabia at sa Russia, kung saan dahil sa kanya ay mas lalong lumayo ang loob ng Russia at Saudi Arabia sa Amerika, na siya naman ngayong pinakamalakas na kaibigan ng China dahil ang dalawang bansang ito ang dalawa sa pinakamalaking producer ng produktong petrolyo sa mundo na nagsisilbing isa sa pinakaimportanteng produkto para sa mga tao at isa sa may pinakamalakas na impluwensya sa gobyerno ng bawat bansa sa mundo. Kaya naman dahil sa pagdistansya ng mga ito sa mga Amerikano ay mas mabilis lumawak naman ang impluwensya ng mga Chino. Kaya't kung ating pagbabasihan ang mga kaganapang ito ay mapagtatanto natin ang nais ayusin ng China sa pakikipag-usap nito sa Amerika at iyan ay ibalik ang dating ugnayan ng US at China sa panahon ni Barack Obama, kung saan ay muling irerespeto ng China ang nais mangyari ng Amerika para sa internasyonal na usapin gaya ng Israel at Ukraine, kapalit ng hindi nito pakikialam sa usapin ng China at Taiwan, kabilang na ang mga gawain nito sa South China Sea. Pero may posibilidad pa nga kaya ngayon ng mga ito kung ang pag-ukupa ng China sa buong South China Sea ay malaking banta para sa impluwensya at ekonomiya ng mga Amerikano. Bukod pa rito, ang Taiwan ay napakahalaga rin para sa Amerika, lalo na sa panahong ito na napakabilis ng advancement ng militarisasyon ng mga Chino dahil ang Taiwan ang nagpo-provide ng pinakamaraming bilang ng pinaka-advanced na microchips sa mundo, kaya't malabo talagang pabayaan ito ng mga Amerikano, kaya't napakalaki ng posibilidad na mabibigo lamang sila sa kanilang plano sa pag-uusap na ito na muling ibalik ang magaan na pakikitungo sa kanila ng mga Amerikano.
Good afternoon, Your Excellencies. This question goes to President Obama, but I would also like to hear the thoughts of President Aquino that you need to do between China and your allies in Asia. But do you believe that China's expansionism is a threat to regional peace and stability? And will the Mutual Defense Treaty apply in the event that the territorial conflict with China escalates into an armed conflict?
Well, let me repeat what I said earlier. I think that it is good for the region and good for the world if China is successfully developing, if China is lifting more of its people out of poverty. There are a lot of people in China, and the more they're able to develop and provide basic needs for their people and work cooperatively with other countries in the region, that's only going to strengthen the region. That's not going to weaken it. I do think that, as President Aquino said, That China, as a large country, has already asserted that it is interested in abiding by international law. And really our message to China consistently on a whole range of issues is we want to be a partner with you in upholding international law. In fact, larger countries have a greater responsibility in abiding by international norms and rules, because when we move, it can worry smaller countries if we don't do it in a way that's consistent with international law. And I think that there are going to be territorial disputes around the world. We have territorial disputes with some of our closest allies. I suspect that there are some islands and rocks in and around Canada and the United States where back to the 1800s. But we don't go around sending ships and threatening folks. What we do is we sit down and we have some people in a room. It's boring, it's not exciting, but it's usually a good way to work out these problems and work.